Tanong ni Gaud, bakit yung ginawa ko ayaw pong umalsa, kalahating oras na siyang nakamolde?
Okay, sir. Bago tayo gumawa ng uh, tinapay, make sure talaga na yung ginagamit nating baking powder, yeast, or anumang pangpaalsa dyan na inyong gamit, ito'y uh, hindi kupas. Okay? Kasi pag yay kupas na, sigurado yan talaga na maapektuhan talaga ang ating uh, pagtitimpla. Dahil maghintay tayo sa karaniwan kasi, uh, ten minutes pa lang o fifteen minutes pa lang pataas, maramdaman na natin yung alsa ng ating dough kung hindi kupas. Halimbawa, kung uh, hindi kupas ang inyong tinapay, maaring ito'y hindi nyo nalagyan ng uh, ay sobrang tamis. Okay? Sobrang tamis. Pag sobrang tamis kasi ng ating tinapay, nahirapang gumalaw. Or ito'y overmix. Yung bang latang-lata na sa ating mga dough roller, spiral mixer, na pag nilagay natin sa misa, ito'y ka lalapad na siya or talagang halos mahuhulog na sa mga gilid. Sign yan na talaga namang na-overmix na. Hindi natin napansin. Ngayon, kung wala namang asin, ay talagang bubulusok yan. Pag nasagad na, bigla naman siyang bumaba. Huwag tayo makalimot tumikim para naman malalaman natin ang uh, lasa ng ating tinapay kahit ito'y hilaw pa. At masanay din tayo. Basta i-check lang ang mga gagamitin natin kung ito ba'y active pa, ito ba'y hindi kupas, para hindi masacrifice talaga ang ating paggagawa. Okay lang pag konti-konti. Kung maramihan, malaking abala sa oras yan. Ulitin nyo na naman po yan at habulan ng yeast kung yun lang ang problema. Okay? For more baking tips, follow for more.